Nagawi ka na ba sa ating pambansang paliparan? Alam mo ba na maging sa mga airport terminals ay mayroon ng mga breastfeeding stations? Makakapanayam natin si Ginang Jen Baroquillo, ang Officer-in-Charge ng Terminal Monitoring Section ng N A I A Terminal three upang malaman natin ang tungkol sa kanilang breastfeeding facilities.
Uh, first, meron kasing need. Nakikita namin yung mga uh, nursing mother na naka-expose yung kanilang baby tsaka yung breast nila. So, nakita namin yon na, oops, dapat medyo meron lugar dapat sila wherein talagang dapat komportable si baby tsaka si mommy na magpabigay ng gatas. Second is operational requirement na rin para nga sa mga pasahero. And um, yun nga, yung sa gender and development, meron ata, meron tayong R A noon na uh, giving talagang lugar para sa mga mothers and their babies. And meron tayong dalawang stations. Isa sa pre-dep domestic and pre-dep international. Exact location is sa pre-dep domestic, located at boarding gate one one eight, and here is one zero nine. Well, sa nag-average tayo between uh, ten to fifteen na ano, nagki-cater tayo ng ten to fifteen mothers a day. Oh, yun nga, yung sinabi ko sa iyo kanina, may need. Pangalawa is, pupromote natin syempre yung, uh, yung ating objective na uh, nursing, yung sa, sa mother talaga manggagaling yung pinapagatas sa, sa mga baby natin. Less than one M, less than mga seven hundred to eight hundred, dalawa na sila, mm. including yung mga ano natin, mga sofa, uh, lahat, the whole.
Yes, oo. Kasi marami kaming uh, kliyente or passengers na natutuwa. Kasi hindi na sila kung saan-saan lang nagtatago. At least meron kaming area, tapos magpapalit sila ng diaper, pwede naman yung ating ano, meron man tayong facility para diyan. So, okay naman. Uh, hindi nga lang sa mga airports eh, kung may mga sa mga bus station, dapat meron din sila. Kasi sa mga malls meron na tayo, di ba? Sa mga, yun nga, sa mga, yun, sa, sa L R T, M R T, kasi di ba marami rin habang nag-aantay sila, ay umiiyak na si baby. Yung kahit maliit na cubicle lang, kung hindi kaya yung ganito kalaki, pwede yun. Meron kaming pinopropose uh, during our uh, meeting sa G A D, sa Gender and Development, na kasi kung ma- mapapansin nyo, ito sa pre-dep lang, which is sanitized area. Kung pwedeng mag-set up pa dun sa may um, curbside, yun yun sa mga uh, sumusundo na may kasamang baby, pwede rin doon, sana kung may, pwede. Uh, sa departure uh, lobby, kahit isa lang, kasi bawal naman ng, bawal silang pumasok dito kung yung mga naghahatid, meron din sana doon, at saka sa arrival. Sa mga, kung papayagan at kung may budget, kung mga three to four units pa ang gusto sana namin, kahit maliit lang, not that this big. Basta yung may ma-accommodate lang na dalawang mami, uh, na komportable sila. Sa mga pasahero, uh, meron po ang N A I A Terminal three ng breastfeeding station or infant feeding station located at the domestic pre-dep and the international pre-dep. So, this is for free. May mga facilities tayo and um, para at least komportable si baby, komportable si mommy na mabibigay yung kailangan panggatas o pangkalusugan ni baby.
For more information, visit w w w dot p c w dot gov dot p h.